Oh, Tamontaka.
Allah. Three.
Ah, actually, bibigay kami, magbibigay sana kami doon ng ayuda.
Three, one.
Ah, naging problema doon, ah, nung gabi, pinuntahan yung mga bahay, tinakot yung mga tao na huwag pumunta.
Nini number.
Kasi may mangyayari sa kanila pag pupunta doon, paalisin sila sa lugar.
Basi lagi nila five thousand ah.
Hindi naman dapat ganun. Kasi kami, dapat ang pagtulungan dito is paano natin ma-build up yung mga tao na matulungan, mabigyan ng hanap buhay sa araw-araw nilang pamumuhay.
Okay, final. Three, one, seven.
Kasi hirap yung tao.
Ah, naka makakwa.
Kami, tingnan niyo po, kahit saan-saan kami pumupunta, dinudumog kami ng tao kasi hindi kami pumipili.
Ah, sige, sige. Three, one,
Kung ano man yung partido mo, wala kami pakialam kung ano partido mo.
press two sa seven.
Ang importante, makatulong kami na maipakita kung ano yung serbisyo ng uh, B A R M na pinapadaan sa amin, eh yun yung ibibigay namin sa maraming tao.
Nine. Three, one, nine. Ah, bago namin nga sa kaso, kuwanan ka, na na, makanggay ka sa bityala, ini masuk kuwanan, nagkadami ka.
Ah, meron po. Lahat po ng transaction doon, transaction namin, grupo. Ah, always nakaka-coordinate po kami sa uh, Marines, Army, P N P. Minsan sinasamahan kami kung saan area kami na medyo may mga konting problema, nagpapasama po kami. Pero kung alam naman namin na safety kami, walang walang mangyayari, lalo-lalo yung mga, uh, mga tao natin dito, uh, hindi na kami nagpapasama.
Yung activities ngayong araw, sir, uh, napaka-overwhelming, maraming tao.
Oo, ang daming tao. Kaya nga, kanina medyo natouch ako eh.
Nakapagka, pagkalino sa ginawa, ano pang ten thousand?
Kasi sa nakikita kong yung mga tao, konting, konting bagay lang yung ten kilos na ibibigay mo na may uh, pack na yun siya, uh, talagang dinudumog nila.
Wala ka pumapasal. Wala ang utang, ha?
Ibig sabihin, talagang nangangailangan siya yung tao. Uh, sa konting bagay lang, malaking halaga na yun sa kanila. Kaya dapat na uh, magkaisa tayo dito lahat, na suportahan natin yung lahat ng tao na matigil na yung kwan. Kumbaga pa yung paghihirap nila, maahon naman sila.
Okay.
Ah, huwag natin pagawayan, lalo na itong eleksyon.
So, di tayo pangungawa ng imam.
Huwag natin pagawayan yan. Kasi hindi pwede pagawayan yan.
Aman si siya tanupan, kagalo, na maragil pangunimbuat ang mga kamapianan sa kitano.
Uh, lahat tayo may rights na magkan, uh, kumbaga pa magkandidato. Uh, ang, ang pumipili sa atin dyan, yung maraming tao, tao, hindi tayo.
So, nyatan ipag sa ginawa na ibalulog po namin United Bangsamoro Justice Party pa niya ang mga
Uh, yung, ang boss natin, yung maraming tao. Hindi tayo dapat masunod.
Ah, last siguro, ah, Vice, sino ba si Datu Bobsteel Sinsuat?
galabukan tano. So, nginto, ada nakatalabok siya uh, international kari tano.
Si Datu Bobsteel Sinsuat ay isang naging kapitan, ah, per uh, kagaw councilor, and then naging uh, A B C, naging board member.
Upama den na ginadunga ko ni Mayor to. Sa tingin, sponsoran ko bunting ito ba? So, upama ka din siya
Uh, halos medyo katagalan na rin na naglingkod simula noong two thousand seven ang paglilingkod ko sa bayan.
na mapakayan ng na makinag tano.
Kaya nga sabi nila, bakit nalipat ako sa Datu Odin? Eh, hindi ako nalipat sa Datu Odin.
Nito siya su kari tano.
Taga dito kami mismo. Ah, may lupa kami dito. Yung kapiton sa amin yan. Ah, diyan yung mga ninuno ko. Ah, yung Dinaig proper, amin din yan.
Okay. So,
Ito yung sa mga uncle ko, kapatid ni Papa ko.
niya sa maya, at nangisi sa maya nakalidas, ogeda, ingay tanong na kanu, kami salig, bangsian pan mga additional uh, effort sa kanu.
Hindi kami dito, kumbaga pa, hindi kami bagong tao dito. Bagong tao kami sa Datu Blah. Lumipat kami doon kasi doon nakapag-asawa ang mga papa ko, nakapaghanap buhay doon. Uh, hanggang sa lumaki yung kuwan namin.
Di ka na niya, Joka.
Pero taga dito talaga kami sa Datu Odin. Hindi kami Ibang tao dito. Kasi sa part ko, yung banda Sinsuat, is yung lola ko is Abash.
Ah, laban Islam na si Kampiyonas. Ah, arni pabagambag.
Ah, halos lahat ng tao dito is kamag-anak ko. Hindi, hindi ako bag- baguhan dito sa Datu.
Oy, jadi temunggu temunggu sa di mga tapos niya.
Maraming salamat.
Sa sa kata mo muna.
Maraming salamat. Yan po yung aspirant Vice Mayor Datu Bobsteel
Ten. Ten yun.
Hmm.
Sinsuat.
Okay na yun.